What's up guys? Magandang umaga sa inyo lahat. At magbabike tayo. Pupunta tayo sa Maragondon, Cavite. Pupunta natin yung Mabato Falls. Kasama natin si Kuya Jason na ating nabudol. So, good luck sa atin. At ngayon nandito na kami sa may Tanza. Itong parang tulay na to ang palatandaan na papunta ka ng ano, Tanza, Cavite.
Dito na kami, Tanza. Exit na kami ng Tanza, oh. Ay, Naic na pala. Ayan na, oh, di ba? Welcome to Naic. Nabudol! <laughs> Nabudol, oh. Nabudol. Dito na kami. Maragondawgs. Woo! Ayun, oh. Init na init, oh. Hello. Dito na kami, guys. Malapit na. Woo! <laughs> Okay na po, bumabanat na, oh. <laughs> Akala ko tatayuan, tum- umupo eh. Eh, ayan na. Woo! Sarap! Ahon! Buti na naka-M T B ako ngayon. Kaya basic. Ayun, oh. Hey! Ang tarik yan, oh. Malapit na tayo! Walang <laughs> napapailing na lang. <laughs> Kaya pa yan. Tapos kaliwa. Pagdating mo sa dulo, kaliwa. <laughs> Ayan na! Ayan na yun, oh. Papasok na doon. Simula na ng trail. Let's go! Oh yeah! Trail mode! Yan, nagamit din sa wakas yung Giant na maayos. Yan talaga, pulsus. <laughs> Tignan mo guys, putik-putik na yung mga ano namin, oh. Oh, yan na nga. Baba na tayo dyan. Oh yeah! Adventure! Ay, malilim, oh. Sarap tumambay. Okay. Hindi, madali lang yun. Yes! Nandito na kami. Yan guys, oh. Dito kami galing sa taas, oh. Bumaba kami. Ayan na yung falls, oh. Yeah, yeah. Yee!
Yeah. Hey. Hey! M T B Master! Abi sa'yo. Woo! Kami! Woo! Ano may kalabaw? Fuck! Adventure talaga. Kalabaw. Wow. Shit. Bye! Uwi na kami. Ito na kami. Kakanan na kami sa Imus pa Imus. Puta Gaming. Peace.